So yun guys, ito yung pulutan namin ngayon for today's video.
Hmm.
Montage!
Meron nga pala tayo ditong liempo, barbecue, meron din tayong pusit, at saka hito. Ay, ang ginhawa.
Ito yung hito. <laughs>
So yun guys, panibagong video na naman ito ngayong araw. So for today's video, <laughs> ha, pupunta na naman nga kami sa Santa Ana kasi tinanghali kami ng gising. So sabi ni Kada, doon na tayong mag-brunch sa Jollibee. So yun, nandito na kami sa biyahe. At yun na nga, nandito na tayo sa Jollibee. <laughs> At namili na nga pala si Kada ng o-orderin niya. So ano pa naman ba ang ibang o-orderin dito? Eh di manok na naman. <laughs> So yun, nandito na kami sa taas. Puno na kasi sa baba.
Oo.
Ina-update ko lang kayo kahit hindi nyo hinihingi. <laughs> Tapos yun, dumating na nga yung ating order. Ay, ako pala yung kumuha sa baba kasi tinawag yung number namin. At dahil kumain nga lang talaga kami, ay di, umuwi na agad kami. <laughs> Tapos yun, nandito na kami sa bahay. Oy, <laughs> inaantok na si Kada dyan. <laughs>
Nandito na kami sa bahay, inaantok na si Kada. Pakainit kasi.
At dahil wala akong magawa, so yun, nag-video okay na lang ako. Tapos biglang tumunog yung cellphone ko. Biglang may nagsabing, tara, shot tayo. <laughs> Ay, ang sarap.
Daming pulutan.
Sila nga pala yung bumili ng pulutan. Napakadami naman ng binili. Sabi ko, ba't ang dami nito? <laughs> Sabi naman nila, may kanin naman ata dyan sa inyo. <laughs> So ano yun, agawing ulam. <laughs> Ang binili nga pala nila ay, eto, barbecue, may hito, may pusit, may liempo. Ay, napakadami. <laughs> Yang ginhawa sa matres nito. <laughs>
So yun guys, ito yung pulutan namin ngayon for today's video.
Hmm.
Montage!
Ito yung hito. <laughs>
At yun na nga, ay di sinimulan na namin. Tapos may dala din pala sila ditong isang case na Red Horse at saka isang Alfonso. Uy, grabe. <laughs> Tapos yun, nagkakantahan na kami dito. Napakasarap. Tapos naisipan pala namin ni Kada na pumunta ng Santa Ana para bumili ng pizza kasi parang nagugutom daw sila. <laughs> Ay di ano pang inagawa, ay sabi ko'y tara G. <laughs> Busog na naman ang mga ipis. <laughs> Ang nakakalungkot lang ay yung pagkagising mo sa umaga. <laughs> Napakadaming hugasin, may labahin, tapos magluluto ka pa ng almusal. <laughs> Naglabon nga pala ako ng saging dyan, tapos si Kada nagprito naman. Tapos naisip ko din na bumili na riya. B J, parang ang sarap. <laughs> Yun, di sabi ko kay kuya, kuya ganituhin mo lang para medyo sosyal. <laughs> Tapos yung kay Kada, ay di ayun ay kape. <laughs> Nandito na yung aking nilabon na saging. Way, ako'y makain muna, ay hala na, babay na. Brr, follow nyo naman ako please.